Kanina nga naganap ang tapatan ng mga NBA legends na sina LeBron James at Stephen Curry ang naging tampok na laban ng Los Angeles Lakers kontra Golden State Warriors. Ngunit nagkaroon nga ng off game si Curry kung saan nahirapan siya sa depensa ng Lakers. Nagtala siya ng 4 out of 17 shooting sa field na may kabuuang 13 points at 9 assists lamang. Sa second half ng laro, hindi siya nakapuntos at nagtala ng 0 points sa 0 out of 8 shooting. Malaking dahilan nito ang solidong depensa na ipinakita ng mga role players ng Lakers. Si Dorian Finney-Smith at ang kakabalik lamang na si Jared Vanderbilt ay nagbigay ng matibay na depensa at walang tigil na hustle sa buong laro. Bukod sa kanila, nagpakitang gilas din si Max Christie na naging pangunahing tagabantay ni Curry. Bukod sa kanyang depensa, malaking tulong din ang kanyang opensa kung saan nagtala siya ng 11 points, 8 rebounds, 4 out of 5 shooting sa field at 3 out of 4 mula sa 3-point line. Dahil sa mahusay na teamwork, nakuha ng Lakers ang kanilang pangatlong sunod na panalo. Hindi rin umubra ang small ball lineup ng Warriors, lalo na't walang naisagot sila kay Anthony Davis na nagpakitang gilas na may 36 points, 13 rebounds at 3 steals. Samantala, si LeBron James naman ay nagdagdag ng 25 points, 5 rebounds at 12 assists para sa Lakers. Sa kabuuan, ang kombinasyon ng solidong depensa ng role players at ang kahusayan ng kanilang stars ang nagdala ng tagumpay sa Lakers sa laro na ito. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay may pagkakataon upang matugunan ang kanilang kakulangan sa frontcourt dahil posibleng maging available si Myles Turner ng Indiana Pacers bago ang trade deadline. Ayon kay Jovan Buha sa kanyang podcast, merong usapan tungkol sa status ni Turner na mas nakafocus sa kanyang kontrata kaysa sa kagustuhan ng Pacers na i-trade siya. Ayon kay Buha, kung magiging available si Myles Turner, kailangan ng Lakers na kunin siya dahil perpekto ang kanyang fit katandem ni Anthony Davis sa parehong opensa at depensa. Siya ay isang floor spacer at rim protector. Ayon din kay Jovan Buha, sa tingin niya si Turner ang pinakamahusay na two-way fit kumpara sa iba pang sentro na target ng Lakers. Si Turner ay kasalukuyang nag-a-average ng 15.4 points, 7.0 rebounds, 2.0 blocks at 1.5 assists bawat laro. Ang kanyang career high 39.6% shooting mula sa 3-point range ay nagbibigay ng kakaibang dimensyon sa kanyang laro na bihira sa mga sentro. Ang kombinasyon ng kanyang rim protection at offensive versatility ay dahilan kung bakit siya itinuturing na mahalagang target para sa mga koponan na gustong palakasin ang kanilang frontcourt. Sa kasalukuyan, nasa ikalimang pwesto sa Eastern Conference ang Pacers na may 24 wins at 20 losses na record. Ngunit hindi sila itinuturing na seryosong contenders laban sa malalakas na team tulad ng Cleveland Cavaliers, Boston Celtics, Milwaukee Bucks at New York Knicks. Posibleng ikonsidera ng Pacers ang pag-trade kay Turner para makakuha ng mahahalagang assets tulad ng draft picks at mga batang manlalaro. Para sa Lakers, ang pagkuha kay Turner ay maaaring magdala ng malaking pagbabago sa kanilang playoff aspirations. Magbibigay siya ng defensive support sa paint at floor spacing na lubos na kailangan ng koponan. Ang tandem nina Turner, Davis at LeBron James ay magpapalakas sa kanilang tsansa na maging isang puwersa sa Western Conference. Gayunpaman, maaaring maging hamon para sa Lakers ang paggawa ng trade package na sapat para sa Pacers. Posibleng humingi ang Indiana ng draft picks o batang manlalaro kapalit ni Turner.
Ngunit kung maisasakatuparan ang trade, matutugunan nito ang malaking kakulangan ng Lakers at mas lalapit sila sa pagiging lehitimong title contender.